Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, sa Mindanao, kung saan dito naman ako nagbablog sa Navotas City. Yung guys, malawak na dito yung ano, kasi tinanggal na dito yung mga kwarto-kwarto na band. Yun ba? Yan. Medyo malawak na guys. So, dati kasi medyo masikip ito dito. So, ngayon pwede na makapunta yung mga tao doon, makaakyat doon kasi ano na. Wala na dito yung mga band na katulad ganyan, mga band na mga kwarto, wala na po. So medyo malawak na, pwede na tayo makapunta dito sa ano, sa tabing dagat dito. Makikita natin dito ang tanawin na sa laot yun. So nakikita mo yan guys, ang daming tao doon. Kasi yun, pwede na umakyat doon kasi dati bawal pa umakyat doon. Ngayon hindi, pwede na umakyat kasi ano na, ni tinanggal na dito yung mga malaking band na ginawang kwarto yun. So papayusin dito, papataasan para hindi bahain. Kasi kapag mayroon kasi bagyo, binabaha ito dito mga guys. Kaya ngayon papataasan na ito. Tara, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun ang tulay yun. Yun ako dati nagbablog yun. Nakita mo yan yung magandang building. Tara, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun, ang dami na masyal dito mga idol. So please support Edmundo Vasquez Vlog. Paki-subscribe naman ako, paki-share, paki-like. Ito, maraming salamat po. Yun, di ba ang ganda ng view? So ano masasabi niyo guys? Please comment. O, mayroon na tayo 85 subscriber. Sana maraming salamat po sa mga suporta nyo. Na andito pa rin ako, nagpapatuloy na mag-vlog para sa inyo. Ipakita ko sa magandang view dito sa Navotas City. Yun, nakikita niyo guys, no? Ang ganda. So marami naman ang mga namasyal dito eh. Yun yung nag-ano kanina doon, natawag na Zumba. So may Zumba. So Zumba siguro mapanood mo yun mamaya sa mga ano ko, sa pag-start ko kanina pumunta dyan. Mga short video sa reel yun. Yun, nakita mo yan, mayroong bangka na dumaan, oh. Yun. Talagang maganda talaga dito guys, kasi dati hindi ako nakapunta dito kasi bawal nga, kasi hinarangan, mayroong mga ano kasi, mayroon pa kasi nakatira dati yung mga nasunugan dyan sa Bagumbayan North, kaya dito muna sila pinatira samantala. So ngayon tinanggal na, yung medyo malawak na, pwede na tayo dito makapamasyal. Tara, sabay niyo ako guys, ipasyal ko kayo dito. Yun, di ba? Gandang pasyalan dito. Yun, kita mo yun guys, ang daming tao. Parang nasa MOA rin ito dito kasi sa MOA rin nag-vlog rin ako doon. Siguro mapapapanood mo yun sa ano, sa mga YouTube ko doon, sa mga reel ko sa Facebook. So siguro pag-support na lang ako guys. Yung nakikita mo yan guys, marami, marami dito nagtatambay, nagpapaaraw. Yung tara, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun po. So welcome to my vlog, Edmundo Vasquez. Pag-support na lang po ako sa Sa mga vlog ko, sa Reels, sa Facebook, sa YouTube. Yun po, ang dami na mamasyal dito mga idol. Oh. Meron naman dito mga bato. Yun, nakikita mo yung magandang view. Yun. Diba? Tara guys, sabayan niyo ako, dito rin tayo. Papasyal ko kayo dito. Yun po, nakikita yung gandang tanawin dito, yung daming barko doon, oh. Yung tinatawag naman doon sa Fishport in yung daungan ng mga ano, yung galing sa laot, nagdadala ng isda dyan sa market tree. Yun, nakikita niyo yan. Yun, di ba? Yun naman yung mga barko, yun. Yung mga barko naman dyan, yung nagtatambay lang dyan, pero oras na gamitin, umalis naman sila dyan. So, tara guys, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun po. So di ba ang gandang tanawin dito guys? So ngayon ako nakapunta dito kasi dati kasi narangan ito dito. Yun. Yun po. Yun. Kilala ko si Dulce. Yun po. O di ba ang gandang tanawin? Tara, dito tayo banda. Ito si Dulce ah.
Haba naman siya.
O di ba? So ano masasabi mo nga guys? Idol, ganito rin doon sa may ano, sa MOA. So sa MOA kasi ganyan tuwing hapon maraming tao doon. Yun. Yung dati yung pumunta ko doon sa kabila, yung mayroon sumadsad ng barko, mayroon din ako guys, ano, panoorin nyo lang sa YouTube ko. Andun yung barko na sumadsad. Nag-vlog rin ako doon. Yun, tara, di ba ang dami nagmamasyal dito. O, di ba ang gandang tanawin, oh. Yan po. Tayo. So, ito mga guys, doon naman sa kabila, yung mayroon dati sumadsad doon na barko. Siguro dalawang barko sumadsad yun, yung dati ng bagyo na doon dati. Itong taon lang na to. Yun doon sa kabila. Kasi yun naman ginagawang kalsada papuntang Bataan. So yun, ginagawa pa. Yun, nakikita mo yun guys, no? Ito po yung Navotas City dito sa C4. Oh, nakikita mo yun doon sa laot. Yun naman na isla na yan, medyo mataas na umuusok. Yun yung Mindoro. Malawak pala yung Mindoro, no guys, no? Tara, balik na tayo dito. Diba, ang gandang tanawin. So maraming salamat po. Ito si Boss Edmundo VASQUEZ. Maraming salamat po sa mga suporta nyo, nag-subscribe, nag-like. Ito, maraming salamat po.